Ang mga dakilang patotoo.
Comfortable, remarkable, joyful, unbelievable, unforgettable moment.
Nagpuspos ang Diyos ng kanyang kaluwalhatian sa pamamagitan ng kanyang lingkod. Ang presensya ng Diyos ay dakila, mas mataas kaysa dati ang kaluwalhatian ng Diyos na nakabalot sa lugar na ito.
Talagang kaiba si Apostol. Maraming magagandang lesson na matututuhan kay Apostol.
Purihin nga ng Panginoon dahil ibang, iba talaga ang aral talaga dito sa Himala. Hindi ganon ang pinaaral ng aming mga pastor doon sa amin.
Nakaka-bless yung turo't aral ni Apostol nung isa pa lang talaga nagiinit na ako eh. Pero nung pagkatapos noon, nung nagkaroon ng sayawan saka mga kantahan, doon ako na ano, talagang lalo ako na dagdagan, na bless, na punong-puno.
Ang paghahayag ng mga himalang tunay at totoo.
Heart enlargement ako. Tsaka may pneumonia.
Okay, kumusta na kayo ngayon?
Pero ngayon, wala na yung nararamdaman ko.
<laughs> May tao ba dito? Di ba sa inyo to?
Opo.
O, bakit kayo may ganito?
Yung joint ko po, humiwalay na po siya eh.
So, ibig sabihin, hindi kayo pwedeng tumalo nun.
Hindi na po.
Ay, ba't kayo talo ng talong kanina?
Nawala po eh.
Takbo. Ha, you see that? You see that? Talon. Isa pa. Eh, ito, ito niya. Isn't that a, a tremendous miracle? Sige po, bitbitin niyo na to. Wala na po siyang trophy, malaya na ito. Sige po. You see that?
Nung twenty-five year anniversary po ninyo, niyaya ko po yung asawa ko. Napilitan po siyang sumama, pero siya po ang unang pinagaling sa diabetes niya. <laughs> Pagdating namin sa Baguio, sa amin po niya ng lahat po sa dugo. Sabi ng doktor, okay na, huwag ka nang mag-ano dahil normal na po ang diabetes mo at high blood, kaya nabawasan ang gamot niya. Tapos hindi pa rin kami maniwala, Apostle. Chinek namin ulit, normal pa rin talaga.
<laughs> Ay, na pumalakpak ang mga tao rito.
Kasi paminsan ang tao may pag-alinlangan.
Kung nais nyo ring maranasan ang mga himala, biyaya at pagpapalang ito, oras ng himala na ng buhay nyo. Kayo po ay dumalo sa darating Friday Midweek Service sa January thirty, two thousand fifteen from five to ten P M. Maging sa napakagandang gawain ng mga kabataan, ang Living Like Jesus Youth Conference sa darating na Sabado, January thirty-one, two thousand fifteen from two to seven P M. At ang Sunday Centralized Service na may temang We Are the Most Blessed Generation sa February one, two thousand fifteen from eight A M to two P M. Gaganapin sa ating main church sa Cinema twenty-one, General Roxas Avenue, Corner Times Square Avenue, Araneta Center, Cubao, Quezon City.
At magalak ka, Batangas, ang Diyos ay nakatakdang dumalaw sa bayan ninyo. Inaanyayahan po namin kayong dumalo sa gaganaping Oras ng Himala Miracle After Miracle Explosion na may temang Christ the Healer. Ito ay sa darating na February four and five, two thousand fifteen from four to nine P M sa Villa Bidoy Pavilion and Resort, Barangay Gumamela, Balayan, Batangas. At sa February eight, two thousand fifteen from nine A M to twelve noon sa Premium Bikes Building, Barangay Ermita, Balayan, Batangas. Magalak ka, Pangasinan, ang Diyos ay nakatakdang dumalaw sa bayan ninyo. Sa darating na February ten, two thousand fifteen, from six P M to ten P M, gaganapin sa Urdaneta City Convention and Sports Center, Alexander Street, Poblacion, Urdaneta City. Pangasinan, dumalo at umasa ng dakilang bagay mula sa Diyos. Isama ang lahat na nangangailangan ng kagalingan at kalayaan, maging ang inyong mga kaibigan at buong sambayanan, at mapagpala ng lubusan. Ito po ay libreng gawain.